Bay, sino ba naman ang hindi matutuwa dyan, Isay?
Tuwang-tuwa.
Oh.
Ito, may bunga na rin.
Oh, langka kayo dyan.
Ito, tinabasa namin yung taas eh.
Marami, may bunga na rin yan.
Ay, parang matamlay ang bunga nito, Ate Jeba.
Daming bunga, oh. Noong kami may langka, kinakain namin yung mga, ano, yung mga bubot. Yung kinakain pala yun, masarap pala yun.
Alin?
Yung mga maliliit na bubot niyan.
Ay, di mapait.
Hindi, sawsaw sa asin.
Yan.
Oo.
Ay, oo, nung araw.
Ah.
Ganito, ganito. Ganito.
Bayo, yung maliit-liit pa.
Ay, eto, meron na rin. Kaso nga, hindi natin alam kung
Bakit? Ano, bulaklak?
ngayon pa lang eh.
Hindi ko alam kung tutubo yun. Napakaliit pa. Baka mauliya.
Baka yan yung
Yan, mga ganyan ang kinakain namin.
oo, kinakain, ganyan.
Kami ni Jay, kumukuha kami. Oh, kakainin namin yun.
Tuwang-tuwa, tuwang-tuwa si Jay dito.
Eh, kaliit-liit ba naman? Tapos eh, may bunga na. First time ba mamunga yan?
Hindi, pangatlong bunga na to.
Ah, pangatlo.
Dalawa muna, tapos dalawa. Tapos ngayon.
Magaganda. Magaganda naman.
Oo, lamukot lahat.
Yung malalaki ang...
Ay, lamukot.
Oh?
Hindi siya lamukot lang. Ay, ewan ko ba? Ay, hindi, pero matamis. Di ba ang lamukot ay maano pa yon, di ba? Matabang.
Yung malalaki.
Matabangan na.
Oo.
Eto, matamis. Ba? Ayan, magulang-gulang na yung nasa baba.
Kailan kaya yan?
Mga isang, mga dalawa, isang buwan pa yan.
Mga 2 buwan. 3 buwan. Hindi naman ako mahilig sa ganyan.
Hindi, ako din, hindi mahilig sa ganyan.
Mahilig. Ang gusto ko dyan, buto.
Nakakatuwa lang.
Buto, ilalaga.
Ah, buto. Si Jay, ganun din.
Oo.
Nakakatuwa lang siyang tingnan, ano. Baka kasama na ako sa video din.
Hindi.
Wala naman sound siya, ano.
Oo, wala.